Dolly and Friends!
Oh, we, what I've done. Oh no, they're babies now. What should I do with them? How to bring my friends back? Babies, babies, don't you cry. You should play and do not fight. Babies, come back to me. Don't you run.
Oh no, oh no, I'm so tight. Babysitting is so hard. Hedgehog, please do something. Bring the peace back to me.
Si Dolly at Panda ay lumalangoy sa pool. Dolly, makipagkumpetensya tayo sa ski jumping. Naunang magsimula si Panda. Ang dami niyang talsik ng tubig. Pinili ni Dolly ang springboard kahit na mas mataas, mas marami ang tumalsik na tubig. Hindi magpapatalo si Panda. Ito ang pinakamataas na springboard. Tingnan mo, si Johnny na pulis. Tatalon na si Panda. Napakaraming talsik ng tubig. Panalo si Panda. Kumusta, Dolly? Si Thorny, Duckling at Dolly ay pumunta sa pool para maglaro sa mga bangka. Oh no, walang tubig sa pool. Nakahanap si Thorny ng hose. Ngayon ay maaari nang magsali ng tubig si Dolly sa pool. Aling tornilyo ang dapat mong paikutin? Ang asul? Ang pula? Ang berde? Ang dilaw! Yay! Nakuha ko ito! Tumakbo sina Dolly at Panda para lumangoy sa pool. Oh no! Walang tubig sa pool. Ano ang dapat nating gawin? Kumuha tayo ng mga balde at punuin ng tubig ang pool. Oh, kaunti lang ang tubig. Sino ito? Si Johnny na bumbero. May marami siyang tubig. Johnny na bumbero, punan ang pool ng tubig.
Salamat, Johnny na bumbero! Oh no! Ang pwesto ng sorbetes ni Panda ay ninakawan. Si Panda, Dolly at Tommy ay naglaro bilang mga cowboy. Si Dolly ang sheriff. Binaril niya ang kriminal na si Tommy na nagnakaw ng lahat ng sorbetes. Ano ito? Ang inflatable na kabayo ni Tommy ay nawala ng hangin. Sino ang kumuha ng sorbetes? Si Indian Thorny pala. Ito na yung kumain ng lahat ng sorbetes. Si Thorny na Indian ay nagpapainit sa tabi ng apoy. Sino ang sumisigaw diyan? Si Tommy at Dolly ay naglalaro bilang mga cowboy. May ideya si Thorny. Ano ito? May kumuha ng bag ng kayamanan ni Tommy. Sino kaya ito? Thorny, kinuha mo ang aming bag. Kumuha kayo mga kaibigan. Magpainit tayo sa tabi ng apoy ng magkasama. Si Dolly na sheriff ay huhulihin ng kriminal na si Tommy. Pero ano ito? Tumatawag si Panda ng tulong. Iligtas niyo ako! Kinuha ni Thorny na Indian si Panda. Ayan na! Ang Indian ay nahuli ni Dolly na sheriff at ang matapang na Tommy ay nailigtas si Panda.
Salamat, Tommy! Oh, mukhang nakatakas si Thorny na Indian. Gusto ni Tommy na maglaro sa banyo. Splish, splash, naglalaro si Tommy. Mukhang kailangan ni Dolly na gumamit ng banyo. At si Panda din. At pati si Tatay. Nakalock ito. Hindi mabuksan ang pinto. Sinong matagal na dyan? Sinamantala ni Dolly ang sandali at mabilis na tumakbo sa paliguan habang pinapaalis ni Tatay si Tommy. At ngayon si Panda. Mukhang si Tatay ang huling makakapasok doon. Si Dolly ay nanonood ng TV. Nagdala si Tatay ng goldfish. Mukhang tuwang-tuwa si Dolly. Pinakain nina Tommy at Dolly ang isda. Biglang pumasok si Panda. Pinakain din niya ang isda. Dumating si Thorny at gustong pakainin din ang isda. Dumating si Tatay at nakita ang isang masayang isda kasama ang mga bata. Si Dolly at Tommy ay nagtatayo ng kastilyong buhangin. Wow! Isang bote! Ano ang nasa loob? Binuksan ni Dolly ang bote. Isang mapa! Mukhang kailangan nating maghukay dito. Wow! Nakahukay ng kahon ang mga magkaibigan. Ano ang laman nito? Mga sombrero ng pirata! Kahanga-hanga!
Nakakita sina Dolly at Tommy ng kakaibang kahon sa tabing dagat at inuwi nila ito. Ang kahon ay may kakaibang tunog. Parang may laman. Yan ay... Oh no! Yan ay isang nakakatakot na kalansay! Huwag, Tommy! Paparating ito sa'yo! Takbo para sa buhay mo! Haha! Takot ang kalansay sa flashlight! Binalik ng mga kaibigang hayop ang kahon. Naglalaro ang mga magkaibigan sa tabing dagat. Nakatulog si Tommy. Parang may gagawin ng mga batang babae. Haha! Naging alimango si Tommy. Gusto ni Dolly na palitan din siya ni Panda. Tinawag ni Panda si Thorny para palitan siya. Si Panda ay naging isang bituin. Yay! Si Dolly at Tommy ay nagtatayo ng kastilyong buhangin. Wow! Isang bote! Ano ang nasa loob? Binuksan ni Dolly ang bote. Isang mapa!
Mukhang kailangan nating maghukay dito. Wow! Nakahukay ng kahon ang mga magkaibigan. Ano ang laman nito? Mga sombrero ng pirata! Kahanga-hanga! Ang mga bata ay naglalaro ng bola sa tabing dagat. Oh no! Ang bola ay pumunta sa malayo. Ano bang kinakatakot ni Tommy? Oh, ano ba ang mga mata na iyan? Haha! Isang palaka! Pinagulong niya ang bola papunta sa mga magkaibigan. Salamat, palaka! Dumating ang mga magkaibigan sa tabing dagat. Naghukay si Thorny sa buhangin. At ang mga batang babae ay nakaupo sa ilalim ng payong. Ano ang ginagawa ni Thorny? Parang may pinapatayo siya. Wow! Isa itong dinosaur! Sinabi ni Panda na ito ay napakaliit. Wow! Tingnan mo kung gaano ito kalaki ngayon. Ano? Totoo ba ito? Si Tommy ay gumagawa ng kastilyong buhangin. Mukhang nawawala ang kabibi.
Pinalamutian ni Dolly ng mga daisy ang kastilyo ni Tommy. Mukhang hindi nagustuhan ni Tommy ito ng husto. Andyan na si Thorny. Mukhang alam niya kung ano ang gagawin. Ang hedgehog ay nagtayo ng bahay na gawa sa buhangin para kay Dolly. Ang batang babae ay nagdekorasyon ng maganda. Sobrang init sa tabing dagat. Tingnan mo, may sorbetes doon. Nagbenta ng sorbetes ang tinderong si Johnny sa mga babae. Ngunit napakaliit nito. May aparatong pampalaki si Tommy. Wow! Naging napakalaki ng sorbetes! Humingi pa si Dolly ng dagdag na sorbetes. Wow! Ang sorbetes ay naging malaki! Oh, ano ito? Si Dolly ay naging sobrang laki! Ngayon ay madali na niyang makakain ng sorbetes. Si Thorny, Dolly at ang Dragon ay nangisda gamit ang isang balsa. Yay! Nakahuli ng isda si Thorny. Binitawan ito ni Thorny na hedgehog, ngunit biglang nagsimulang umalog ang balsa. Oh, sa tingin ko ay mga pating yata ito. Oh no! Ano na ang mangyayari ngayon? Isang balyena ang nagligtas sa mga magkaibigan. Kay buting balyena ito. Lumipad si Johnny sa tabing dagat sakay ang hot air balloon. Mukhang may isang kayamanan sa paligid dito. Ano yun? Oh, isang gagamba! Haha! Tinalo ito ni Johnny.
At narito ang kahon ng kayamanan. Sinabi ito ni Johnny sa mga kaibigan, pero mukhang hindi sila naniniwala. Tinakot ni Dolly si Johnny gamit ang isang maliit na gagamba. <laughs>
Huh? Going higher! Oh, Tommy! Every time it's the same trouble! What? Huh? Huh? What's this?
Hey, we're waiting for you, Dolly.
Huh?
Oh, what's this?
Huh?
Wow!
Wow!
A cave full of crystals.
Huh? Hi, Tommy. How's it going? Nice! Looks like they'll never end. Good job, Tommy. Put them to the rest.
Oh, a green one. What the? Come on, stop it! Don't touch the green crystals!
Ah! We're cubic! We're cubic now. What are we gonna do? No panic. I know who can help us. Let's go!
Please help us!
Who are you?
I'm Panda. I'm Dolly. I'm Tommy.
What? At ease.
Ouch!
Oh, it's truly you.
Look, we found it in the cave, and then we became cubic.
Skibbity bobbity boo. Huh? Look, you need this blue crystal.
Ah, looks so scary.
Do you want to stay cubic forever?
No, no!
Huh?
Come on, jump into the portal.
I see it! A blue crystal! Huh? Huh? Ah! Run! Ah! Tommy, catch it! Dolly, catch it!
Oh, why so long?
Watch out! The slugs!
What the? Can't you live a single day without incidents? Hopefully, I know what we should do. The book. You need 5 green crystals to open new portal. Then lure the slug into the portal and voila, problem solved.
Why can't you just open the portal with your staff?
Because we have a giant slug here. It needs a giant portal.
But how can we lure the slug?
Turn on imagination, that's all. Now go away. I can't mess with you all day. Come on, go, go.
Huh. Well, hopefully we have a single slug. Sure, he's single. Let's make him Mrs. Slug to lure him in the portal. <laughs> Oh, no. <laughs> Hold still. I'm not really sure if this is a good idea. You look pretty. Take care of the slug and we'll take care of the crystals. Okay. I see one! Me too! Are you done there? Huh, let's finish this. Ah. Phew, what an adventure. Huh?